Mga igsuon, maayong adlaw. Ato karong lantawon ug paminawon ang open forum ni Father Darwin mahitungod sa usa ka professor nangutana nga kini bang demonic speaking in tongue, unsa man kini kanang mga shalalala? Atong paminawon.
Di na mo munaog. Unya ana ra mo sa inyo nahimutangan ha. Ang inyong tubig, asin, ana ra sa inyo ha.
Hello, hello.
Ayaw na magduol sa kay magbaylo. Ana ra sa inyong gilingkuran.
Okay, so para madali ta atong ilimit og one taga taga parish usa.
Ah, good afternoon, Father Darwin.
Oy, good afternoon.
Ah, naa ko'y concern. Ah, gusto ta ko nga magpahiling ni sa akong anak ug ako ah. Unsaon na karon pwede ka mag-healing or blessing?
Oh, salamat. Maghimo ko general prayer para ninyo tanan.
Ah,
Karon, human sa blessing.
ah, sige, thank you, Father.
Unya ang healing na sa sacrament ha. Manang muduol mo sa inyong pari. All priests are healers.
Thank you, Father.
Okay?
Oh, thank you, Father.
God bless. Na direct to the point lang pangutana ha. Ayaw na paghimo og handumanan sa usa ka awit.
Good afternoon, everyone.
<laughs> Good afternoon.
Good afternoon, Father. Mang mangutana ra unta ko ani. Wala ko kaabot ay sa. Ah, thank you. Okay. Good afternoon, Father. Ako si Dayan Andol. Gikan ko sa Bulok-Bulok. Oo. Dayon, ah, mangutana ra unta ko regarding aning rosary. Hinatag ra pod ni sa ako ah. Kaning isa ka rosary, kaning ah, kaning cross nga back to back siya ba?
Mm-mm.
Okay ra ni siya nga back to back ang cross. Kay ang ubang cross if ako malantaw kay wala man siya ga back to back.
Oh, bawal ng back to back. Usa ra jud. Ay, lubong lang na.
Okay. Ilubong ra diretso, Father, maray buhaton, wala na lain pa.
Mm.
Okay. Dayon kaning isa ka kuan, Father, hinatag ra pud nila ako gikan ni gipalit nila sa Simala gani katong nangadto sila. Ang cross kay nay nakabutang kay ang naa siya sudlanan, birthstone, um regarding sa kung kanus ako natawo. So January garnet nga birthstone rosary. Ingon ani siya forma, color garnet jud siya.
Mm.
Pero wala ga back to back ang cross dayon sa tunga kay naay image ni image ni Mother Mary, dayon sa likod kay naay wala ko kasabot pero ang nakasulat kay Italy, dayon ay letter A, dayon ay murag U, dayon kanang murag P gani nga pataas, dayon tungaan sa P nga katong line is nay X.
Mm. So, unsay unsay kuan na related sa superstitious belief na para sa imong birth?
Wala pud ko ideya, Father, kay gihatag ra man ni ba gikan sa Simala gipalit. Dayon ang iyarang box ah, ang gisudlan kay nay nakabutang nga January garnet.
Mm.
So mao ni pod ang color.
Basta related ka ng superstitious belief, kinahanglan dili na to i-promote.
Mm. So dili ni siya
Mm. Paswerte man na, no? Paswerte.
So dili ni siya goods.
Manang batayanan na to, hasta to mga rosaryuhan, hasta to sa to ninyo, gihimong sa to ninyo di swerte. Pero dili lang kay ang rosaryo ilang gisakyan, siguro namaligya ng kilid-kilid, mo'y uh, grabe mga superstitious belief mo nang angay na tong hunumon ang mga religious items nga connected sa patuo-tuo, superstitious belief.
So i-appeal po ni lubong, Father.
Mm. Yes.
Pero Father, napay last, sorry kayo. Um, Father, if in case nga nagamit man gud siya nako, nadala nako, uh, unsay angay buhaton, wala ra bay uh, madal naa ra bay
Mag-deliverance mag mag-renounce man ko karon kamo tanan ako ipa-renounce mga superstitious belief.
Ah, okay. Sige. Dayon, ang last, Father, is ingon ani. Ah, plain ra siya, dili back to back. Dayon walay uh, kanang something pareha ani. Pareha ani naa sa tunga.
Ako, cross na.
Dayon wala pa siya box nga pareha aning naay birthstone. Okay mo ni siya may sakto.
Oh, okay.
Ah, okay. Thank you.
God, God bless.
Okay, reminder sa tanan dili sa about sa sacramental ang atong ipangutana ni Padre. Kung natin pangutana about sa sacramental, pwede rin ipaduol dito sa tubangan katong namaligya. Okay, para mas madali ta. Father, naay question dire. How can you help the cancer patient to complete healing cancer-free body? Is there possibility to heal the cancer patient? You, a holy person, God listens to you.
Salamat. So, maging mo naging ni Brad Leo kaganina nga matuman ni pagbuhat dinhi sa yuta maingon sa langit. Una nga dunay may pasyente stage four pod breast cancer. Kay ba mo, oppression man iyang cancer di ay. Pero tinang dauta sa iyang maganda na gud ang iyang iyang tutoy. Stage four liver cancer. Ah, stage four breast cancer. Mitabo, gibubuan na og holy and exorcised water, nag-react man siya. Kay na siya uyab ngayong kanto. Nag-series na to ag deliverance, ito na na siya schedule for chemotherapy. Pagbalik niya sa doktor, ingon ang doktor, no man na kag chemo? Di man ka nagpa-chemo. So wa man ko magpa-chemo do. Ibalik ko diri kay imo na kong gaag schedule. So nang namatay lagi ang cancer cells. Unsa day gibuhat nimo? Ato rang deliverance prayer o holy and exorcised water, holy and exorcised uh, oil, pinakaayos sa iya. Mutuo mo sa dili, nibalik siya, nabalik ka normal yung tutoy. Ni, ni balik siya dito sa office, ni sa father, mutuo sa dili, Father, ang akong tutoy ni balik og ka normal. Wala po ko yung patanawa ko be. Lain po kayo. Patanawa ko be. <laughs> Lain kay mo tanaw ta. <laughs> Muna pangutana nga pwede ba? Muna power mo nako kay kamo nimo pray of deliverance sa inyong family circle. Yung sa mga sakit, ang deliverance dai dili lang para sa nayawaan, para pud sa oppression. So kung ang tatay ang nanay nahibaw ana, daghan tang matabangan ug mahil through prayer of deliverance. Amen? So kamo na mag-deliverance sa inyong masakiton, kung mag-react na tay team diri sa uh, Diocese of Dumaguete natin mga appointed exorcists na atong maduulan aron ta matabangan o magiyahan. Amen? In case of emergency, kay spiritual warfare man eh, ang, ang exorcist ra mo ay ma-equip. Way apil ang mga pari. So, na uh, knowledge po kinahanglan ang mga pari og aktibo katawhan sa Dios. Kini man matabang exorcist ra tanan. So through empowerment daghan tang matabangan. Una nga katong ay libro sa deliverance prayer, ang prayer of deliverance akong gi-post yun na sa Facebook page na to, gipin ako aron katong wa pay naka-avail sa libro, wa tay budget, ako yun ang gi-post dito para magamit ninyong tanan. Amen?
Abi ninyo, bisag wa pa ko sa laing lugar, ay nasod, ang mga followers nato nag-deliverance sila, niduolan sila sa pare, nag-andam sila sa ilang kaugalingon, spiritually disposed. Ya, before maggamit sa prayer of deliverance, daghan kay silang testimonya. Tanawa ang akong YouTube channel. Mga lalaing nasod na nga nagtestimonya. Grabe no? Nalipay ba mo karong gabi una? Ang hapuna day. Sunod, ay mag-bless na ta sa inyong sacramentos.
Father, maayong hapon. Ako diay si Mike Cabana, usa ka lay minister ug B E C formators, Father. Uh, during sa akong Biblia ambit, naay isa sa kauban namo, ningon siya nga nagpakita daw niya ang Señor Santo Niño daw nga playboy daw. Sorry kayo ha, na siya diri karon. And then nag-message ko daw niya ang mahal nga Birheng Maria. So, Father, pangutana nako, tinuod ba di?
O tinuod na, pero di to tinuod nga Maria. Di po to tinuod nga Jesus, no? Gitawag na sa psychic ability divination, no? Gitawag na divination. All forms of divination are to be rejected. It is a recourse to Satan or demons. Ang yawa day mo appear as divine. Munang ayaw din mo o tuo. Kay mo appear siya as divine beings. Muna mga albularyo, dunay mga santos. Duna sila debosyon. Kay nagpakita man ang yawa pinaagi sa mga santos. Muna bantayanan siya. Oh. Kay dunay pasyente namo, pero i-close na niyang psychic ability or third eye. No? Labi nang mura nang normal kay si Jesus. Pero normal na kay ba? Magduwa-duwa, makigduwa niya. Dayon sa ka pasyente namo nga makig si Mama Mary mo tapad na jud niya, mosakay tricycle. Nya, unsa may buhatan ni Mama Mary? Well, nagtapad mo. Magtabi ni Father. Hasta akong C R ilabtan ni Mama Mary. Siya na jud nagbuotanan. Kung nga, kuya mo na Mama Mary nung tabian naman kayo. Marites naman na imong Mama Mary. <laughs> Muna nga, bantayanan kay bro, kay ang yawa mo appear as divine. Kaya gitawag siya divination. Nya, matud pa sa official teaching sa simbahan, all forms of divination are to be rejected. It is recourse to Satan or demons. Kay magpakaanghel man sila. Muna nga, kung gusto mo masayod sa teaching sa Ginoo, adto mo sa C C C. Pagbasa mo C C C, Catechism of the Catholic Church. Muna kita din karon mamalita og libro sa simbahan. Tua didto ang mensahe sa Ginoo. Tua didto ang official nga panudlo sa simbahan. Kaya nga mo create magkagalingon niyang panudlo. Aron maglibog ta.
Salamat, Father.
Bro?
Maayong hapon, Father. Kanang ako pa akong ngalan, dali ra ko ako si Edgar Liman. Ang akong pangutana mao kini nga ginadili ba sa atong simbahan nga ang maulahi sa kasaulugan sa pulong o maulahi sa misa di na pwedeng mga lawat? Mao na akong pangutana, Father, mobalik na ko area, balik ko dito, may ako sa imong tubag.
Salamat, Brad. Depende po kay uban nga nilingkamot og adto pero that is kuan man naplatan. Di ba? Spiritually kauban na sila sa atong uh, pagsimba. Pero nagpalit-lit ka didto, <laughs> alas nuwebe ang kasulugas pulong, alas diyes na kaniabot. <laughs> Dili pud maayo kay na may act of contrition ana. Ang act of contrition before ta magsugod og misa, sa kasulugas pulong misa, before nine, sa po nine ang misa, to naka eight thirty didto. Aron ma-prepare ta spiritually. Dili na ordinaryo. Nahimo ng ordinaryo si Kristo kung pataka na tagkalawat. Munang kinahanglan jud ang spiritual preparation before going to Mass or kasaulugan sa pulong.
Pinaka-importante na. Unless kung wa nimo tuyo ah. Na-disgrasya ka, kita ka aksidente sa daan, wala na late ka, depende sa na brad, di man stricto ang Ginoo. Uh, compassionate man siya. Kanang wa nimo tuyo ba? Beyond our control. Nay, pwede lang mo lapas og alas singko? Ah, pwede ra.
Good afternoon, Father. Uh, I am Professor Mirna Cinco Albion, a teacher, a professor in a Catholic school, and I am joining, I am a member of a big community, the Bukas Loob sa Dios.
Good afternoon.
Father, I'm sure you are familiar with it. A part of our teaching is when we pray, we are encouraged, Father, to pray in tongues. So if you are not, if you cannot do it, unsa may mahitabo namo, wala na gidawat sa Ginoo because we are encouraged to pray in tongues. Now some of our members, when they pray in tongues, magsyagit naman. So my interpretation there is, dili na na sa Ginoo. I, I don't know, Father, please enlighten my mind regarding this matter. Thank you.
Sakto kay ka. Kay nasaktuhan. Kana bitaw mawa na sila kaugalingon, divine possession na siya. It is a demonic speaking in tongue. Ah. It is a demonic speaking in tongue. Now, munang kuan kina, delikado kay na. Munang mas maayo pa, ganun man lang yung prayer. Ganong dunay dunay jud tinuod nga speaking in tongue. Tinuod gyud dunay speaking in tongue. Pero kung inyong pangayoon gani ang speaking in tongue, there's something wrong with us. Kaya ang gift di na angay pangayoon. Labi na ang extraordinary gift. Ang ordinary gift, pwede na ito pangayoon. Ang speaking in tongue, extraordinary gift na siya. Lumen Gentium chapter twelve verse one, di angay pangayoon ang extraordinary gift of the Holy Spirit. Yan po na workshopan, no? Na may man mag-workshop. Mag-workshop pa rin na mag-speaking in tongue. Nagkasa mo na sa Ginoo. Nag-workshop din mga apostoles, wala man. Walang, ang mga apostoles, nagsulti dyan sila laing pinulungan. Gano man, present ang different nationalities. Taga Italia, taga Espanya, taga Roma. Ya pagsulti nila laing pinulungan, ang pinulungan sa Italia ang ilang gisulti. Nakasabot sila. So ang mensahe sa Ginoo, nasabtan. Di ba? Eh present man ang different nations. Kaya karon puro ta Bisaya, di mag-speaking in tongue para asa man. Uy, naday Italia, taga Italia. O ingon San Pablo, uminaw si San Pablo, ingon San Pablo, kung duna man gani magsultig laing pinulungan, duha or tulo lamang. O kining duha og tulo, Unong Korinto chapter fourteen, basahan the whole chapter. Ni acknowledge si San Pablo sa speaking in tongue, duna authentic speaking in tongue. No. Na, na controversial ba ko ini sa Cebu, no? <laughs> Ako lang ipasabot ha. Tinuod niya dunay speaking in tongue, pero gihatag lang na sa pipila. Dili sa tanan. Yung sa San Pablo, duha or tulo lamang sa atong pagtigom, duha or tulo lamang magsulti laing pinulungan. O kining duha og tulo, dili magdungan og sulti. Magbanos, banos. Muna'y Catholic speaking in tongue, sis. Ang gihimo sa kadaghanan is Pentecostal speaking in tongue. Magdungan. E para sa man ang dungan, makasabot dita. Gitawag na sa spiritual pride kung magdungan mo. Ganong pahunungon ni San Pablo, magbanos-banos silang sulti. Ganong magbanos-banos silang sulti? Aron masabtan ang mensahe nga gikan sa Ginoo.
Pananglitan na gani kay control, kay nikunsad na nimo ang Espiritu Santo, gitawag na sa divine possession. Di mo control ang Espiritu Santo nimo. Di siya molabot sa imong intellect. Yang uban kay nawa naman. Gitawag na siya, sister, og divine possession sa mga kauban nato nga exorcist. Mao nang delikado kayo. Pinakadelikado. One time, usa ka membro o mga religious organization, batan-on, pangayo sa Espiritu Santo dong. Pagpangayo na na si gift of tongue. Language yun, di yun pataka. Language yun. Na-amaze ang tibok grupo. Nya doon na sa gift of healing. Inig hikap niya nimo sa imong agtang tumba ka na yun. Gift of healing. Speaking in tongue, gift of speaking different languages. Iba mo, ang maong batanon, grabe siya power, di siya kaduol sa ako ah, sister. Pugnan siya pagka adto na mo sa Cebu, taga Cebu man. Okay, nagsunod siya sa ako ah. Madung siya moduol nako, moatras lang ang iyang kalit lag atras ang iyang tiil. Pag deliverance na mo, daghan kay yawa. Ang nihatag nagahom, sister, the preternatural gifts. Nakabantay mo ha? Preternatural healing, preternatural charism. Kaya ang demonyo, ang preternatural beings, duna po'y pseudo-charism, pseudo-gift, pseudo-healing. Manay, di, manay bantayan na nato. Aron sure jud asa ta duol sa atong kaparian. Amen? Mao na nga ang healing nato, ako i-promote ang sacrament jud. Munang di mo moduol ako maghapak-hapak ko sa inyong agtang. Kaya ako na sentro ana. Ang ako ng mga kamot mo'y nakaayo ninyo, dili na ang sakramento. I am competing Jesus. Munang questionably ang maghiling-hiling nga pare. Uy, madali mo. Hapak ko na tamo ha. Pang, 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 pang. Nangaayo mo. Anong instant healing bitaw? Questionably man na without using the sacramentals of the church. Kung na-heal siya, you are using the sacramentals of the church. And then, he or she received the sacrament of Christ. Mao na authentic healing. Kaysa Gospel, Mateo chapter seven verse twenty-one, dili tanan nagtawag kanako Ginoo, Ginoo magasulod sa langit. Lord, ayaw mig masakiton sa imong ngalan. Nagungilid mig yawa sa imong ngalan. Ingon ang Ginoo, pahawa kamo, wala ako kaila ninyo. Ngano man, wa gi-promote ang sacrament. All priests are healers. Nalipay mo wa? Hindi kakita ninyo pari, mo na in persona Christi. Lipay ta kay naminaw mga kaparian nato. O pinaagi nila, daghan na ta matabangan. Manang nakonsensya bitaw ko katong taga Butuan, dahil sa Butuan, kung ang pari sa Butuan na empower lang, di na sila moari. Di ba? Naka-save sila milyon ron tungod sa iyang anak. Kusog na kay mo kaon, normal na ang kaon, mag-walking na kada adlaw. Walking-walking siya. Pero to perting di bisa iya paa. Di pa siya kalahutay og dugay lakaw. Pero sige na siya walking. Ingon iyang papa, Father, dako kay improvement ang akong anak hangtod karon. Amen? Jesus is sent by God, anointed by the Holy Spirit to heal all of the oppression of the evil spirit. Ready na mo?
I-share na ninyong mga religious items kay even pastor nga gibarang. Grabing mamabarang ni barang sa pastor. Ni duol na sa klase-klaseng albularyo, wa mauli. Ni duol dito sa office, completely healed ang pastor. Di man siya kadawat og sacrament. Deliverance sa humahatag niya. Ang pastor taga Bilar. O ang mababarang, nanibarang niya, ni surrender na sa iyang pagkamamabarang. Kay duol niya, Brad, barangan ko ni pastora, Brad. O niya, kinahanglan ha, laygayo nimo, pantuso nimo sa sakit, hangtod mamatay. Siya nga, may problema na. Makalakaw ba akong tubig? So ito kung mababarang, makalakaw og tubig. Isama-sama ko ni Kristo, makalakaw og tubig. Wa pa'y naka buntog sa akong gahom diri. Tanan niya akong higa ang sakit. Kaya ako man ang gigamit sa Ginoo nga hustisya. Siya ang gigamit sa Ginoo nga hustisya kuno. Pagsilot sa mga way uh, naghimo og inhustisya sa iyang isig katawo. So nito po makigsunan, ingon tong nagbayad sa mababarang. Ah, sige, basta muduol og mamabarang ha, dili maulian sa dili maulian. Pero ang maong mamabarang naibaw man siya nga niduol sa pari ug naulian. Ingon siya nga kini akong gahom dili ni gikas Ginoo. Kay ang gahom sa Ginoo way makatupo. Amen? Pastor completely healed because of the sacramentals. Papagalito ka daw og sacrament, dili man pwede matag ato sacrament. Pastor man. Shh, nalipay mo ba? Luke chapter ten verses nineteen to twenty, ingon ang Ginoo, I have given you authority. Isa to? I have given you authority to trample serpents and scorpions so that you can overcome all of the power of your enemy. Ano po? Ano po yung term? All of the power of your enemy. Di ba kung mato ka albularyo, sa di ko na kaya, kaya banggitan ang nibarang nimo. Ato lang dito sa pikas. Mato na po sila sa pikas, ah, dili, lisod kay nibarang nimo. Ibaw sila ng ilang spirit inferior. Ang nagbarang atong niduol nila, superior spirits. Kaya doon na may hierarchy of spirits ang mga demonyo. Pero kung muduol sila sa team sa exorcism and deliverance, tanang hierarchy sa mga demonyo muluhod atubangan sa Ginoo. All so that you can overcome all of the power of your enemy. Masa to? Shh, nalipay mo ah. Yan ang kinanindutang tumoy. Ningon pakapi ni Kristo, nothing will harm you. Unsa to? Oh, nothing. Why makaunsa kanimo? Mao na'y naka-inspire nako nga biblical text. Nga bisan sa akong kabatanon, akong gidawat ning ministry ni Kristo. Nituo ko ni Kristo, nothing will harm you. Amen? Na unom naman katuig na, uh, lima na katuig na exorcist, wa pa jud ta maunsa. Di ba kako si Kristo? Tinuod ang iyang gisulti, dili siyang pakyas sa iyang mga saad. Amen? Unya mosuroy akong team, mukuha sa dana.